trabaho. Wala karapatang maliitin yung trabaho ng iba. Yung iba sasabihin, gwardya lang naman yan, rider lang naman yan, construction worker lang naman yan, gasoline boy lang naman yan, fast food crew worker lang naman yan. Pucha nagkaroon lang tayo ng maganda-ganda klase ng trabaho. Akala na natin kung sino na tayong entitled sa mundong to. Minamaliit natin yung mga taong mas mabababa yung sakin-sakin. Pagkaka, kasi wala kang karapatang maliitin o matahin yung trabaho ng iba hanggat nagtatrabaho sila ng marangal. Walang trabaho madali. Lahat nagdadaan sa hirap. Lahat nagsasakripisyo. Kaya kung iniisip mong porket maganda-ganda yung trabaho mo at malaki-laki yung sinasahod mo, eh mamalitin mo na yung mga trabaho ng mga taong nagtatrabaho na mas maliit yung sahod sa'yo. Mag-isip-isip ka. Baka bawiin sa'yo yan. Baka biglang bumaliktad yung mundo at sila na baba mo, magpakumbaba ka pa rin. Bilog ang mundo, hindi palagi nasa taas ka. Kaya hanggat maaari sa lahat ng oras, magpakumbaba ka. ba? Diba? May ginala pa kayong ganito? Minsan na rin pa kayong nilait ng mga gantong klaseng tao?